Ay mga idol, magandang gabi. Bali, nasa laot po kami ngayon.
Grasya mga idol, oh.
Ito na po yung unang laot namin sa bangka.
Gabi na ito.
Na ginawa pinagawa natin.
tamban, mga idol,
So yun mga idol, ito yung huli namin, tamban, Tsaka galunggong, at meron ding matambaka.
ayun, oh. Thank you, Lord.
Kasama ko pala ngayon mga idol yung kapatid ko tsaka pinsan ko. Yung kapatid ko si Aldrin tsaka yung pinsan ko si Julius. So kami tatlo po yung nasa laot ngayon.
Time check ngayon mga idol. Alauna na ng madaling araw. Alauna na. <laughs> Yan. Yung lambat namin mga idol, pamo po yan. Pamo yung tawag. Yan. Yun mga idol.
Ang kagandahan po talaga dito sa probinsya mga idol ay basta matyaga ka lang, masipag, may ulam ka na, hindi ka na magugutom. Katulad nito, nangingisda kami, ayun, libre ulam na. Tsaka pwede pa pang benta. Hindi man masyadong madami yung huli namin, <laughs> pero at least meron na. Yung tamban, 80 per kilo yan. Yung matambaka at saka galunggong, 200 per kilo. So yun nga, pera na. Makakatulong na sa amin.
Mga idol, hangin na. Mga lods. <laughs> Nagsilabasan na yung hangin. Bira mga lods. Ganito sa laot mga idol. Tiyagaan lang talaga. Masakit din sa baywang kasi mabigat yung lambat, pero okay lang. Basta may ulam tsaka pangbenta. O, di ba? Sold na. Libreng ulam na to mga idol. Ito yung kagandahan pag dito sa probinsya mga idol. May libreng ulam na basta magtiyaga ka lang mga idol. Oh, yan. Thank you Lord sa biyaya. Yan, biyaya na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Sige mga idol, mamaya ulit. Kasi mahaba-haba pa to.
Yun mga idol, ito yung huli namin. Yan. Tsaka ito. Meron dito mga idol. Meron na naka tag-isang kilo. Ang benta. O, ito na.
Tag-isang kilo mga idol. Ang kilo nito ngayon, pag dito, 100 or pag sa amin lang 80 lang yun mga idol. Basig na ta? Nate, di.
Okay ra, tanaw na to.
Pero pinagto sa to.
<laughs> Yun mga tamban to mga idol. Tamban, fresh na fresh. Ito naman, dalagang bukid, Matambaka at saka galunggong.
Okay na, 1 kilo na.
Yan. So ayun mga idol, yan, may nakita kami sa laot na ganyan, no. Yan.
Pauwi tsaka papunta. Ito papunta, ito pauwi.
Yan, may nakita kami. Nakain pa yan mga idol.
Libre lang yan.
Kasi kinakain niya ng mga isda.
Mga idol, salamat pala ulit sa pagsubaybay at suporta, solid na suporta sa ating page. Bye bye po.